Ay, ako'y bababa na. Dito na ako.
Si Mala Mala.
Mala mala.
O, dito, hawakan mo na lang. Ikaw na lang dyan, ako na lang bababa.
Oh, yan.
Nasa ba yung ano? Wala na?
Nandito pa. Madami pa. Oh.
Kay Pastor Jay, ito ba?
Huwag niyo kay Pastor J.
Bye-bye ang lahat.
Ah.
Parang hindi ka na ba talaga mapipili?
Ah, Mara!
Hindi na mapigilan.
Oh.
Hindi na mapigilan yung ano.
Ah, wala na.
Kay Pastor Jay yata yan ah.
Bye-bye na.
Sa'yo ba yan?
Oh, mayroon pa dito isa ha. Mayroon pa dito.
Ere?
Ito. Ito, ito, ito.
Mawag yan.
Ako yan.
So,
Thank you.
Ate Mara, di kayo ba mapipigilan?
Wala na. Nandito na tayo. Nandito na tayo. Malapit na ako. Parang 2 hours na lang ata.
Iyak mo na, Mara, iyak. Di na mapipigilan na.
Ah, ano eh.
Iyak.
Saan?
Iyak mo na, iyak. Ayaw.
Mag-abang ako bus dyan. Doon ata o doon, doon.
Ano ang dumadaan dito mga bus?
Yung mga bus na katulad niya, no?
Ayan ah.
Iyak.
Yung bus na yan?
Hanap ako ng aircon, siyempre. Ano ba yan? Init yan.
Pagad yan, oh. Pagad yan, oh.
Maganda yan yung terminal doon sa loob.
Oh, yan, Pangasinan siya ba, oh.
Mara, kaya mo ito.
Ha?
Ito nga, bayad ka na airport mo pa, bakit maganda ka ba?
Siyempre. Ayoko ng ano kasi
Mara, ano masasabi mo sa ilang araw natin sama-sama rito?
Oh, di ay palang Pangasinan eh.
From Banay-Banay.
From Banay-Banay, from Dait, Bicol.
From Dait pala hanggang dito.
Napakasulit, napakasaya lahat ng team Kalingap. Ayan, so walang siyasayang na oras si Kuya Bal. Panay layas, panay alis. At tuloy pa din ang kanyang pagtulong sa mga mahihirap at nag-aayuda pa din siya. So ayan, mga Kalingap.
Ano masasabi mo kay Kuya Mil?
Bye-bye!
Ano masasabi mo kay Kuya Mil?
Kuya Mel, miss you. <laughs>
Palipad ako.
Miss you. <laughs> Hoy, live yan?
Oo.
Kulay pink pa, kulay pink.
Animal ka.
Ano masasabi mo kay ano kay Nathan? Kay Nathan? Kay Nathan?
Nathan, hindi kita miss. Ay, Nathan. Bye-bye, Nathan.
Sabi mo, Nita, magpakabakla ka.
Kay ano, kay Amba Jose, masasabi mo?
Ah, wala na si Jose. Lalo na tayo hindi magkikita, Jose. <laughs>
Ano advice mo? Yung advice mo baka mawala.
Ha? Hoy, Jose, batay. Huwag kang ano. Nako. Baka maiwan ka sa Mindanao. Pulubi ka dito. <laughs>
Ayan.
Ay, Birador! Ah, si Birador.
Birador, may sasabihin daw si Mara.
Ah, si Birador.
Bye-bye, Mara.
Bye-bye, Birador.
Kiss muna siya muna, kiss.
Ah, wag na. Baka hanap-hanapin mo pa, Mara.
<laughs>
Pag pinagbigyan mo si Mara, baka hanap-hanapin pa ni Mara.
Piso-piso na lang, piso-piso na lang.
Sir Brandon, ano masasabi mo kay Ate Mara?
Mag-ingat ka, Mara.
Ah.
At makita mo yung katulad ni Jose.
<laughs> May katulad ni Jose, wala, mahirap na hanapin. <laughs>
Unique, unique, unique.
Mag-isa lang ito.
Ah, mahirap na hanapin yan.
Mahirap mahanap.
Sige, Ate Mara.
Terminal lang dyan. Mamaya na, kayo kasama ko.
Ingat, ingat sa pagkabiyahe mo.
<laughs> Oo. Thanks, Kuya Bal. Anuhin pa si Kuya Bal.
Kita na lang tayo sa ano.
Ingat ka sa biyahe, Ate Mara, ha?
Ingat, ingat siya.
Ah, doon na naman terminal, dyan lang man.
Andyan lang.
Ah, si Kuya Bal nandiyan.
Ay, sila, vlog oh.
Ah, si Kuya Bal, Kuya Bal.
Yan, no?
Ah, oo, mabigat. Kaya kailangan ko pumunta doon.
Medyo mabigat.
Yan, nandito po kami mga kalingap sa
Anong lugar ito?
Ay,
Kapatagan!
Kapatagan.
Kapatagan.
Dito tayo sa Kapatagan.
kayo dyan.
Kuya Jose, ano masasabi mo kay Ate Mara?
Davao. Galing pa Luzon.
Ate Mara, magpakabait ka. Magpakabait ka.
Ah, magpakabait.
Wala akong masabi.
Diyan lang ang terminal, nandiyan lang terminal, oh, Pagadian. Mamaya na, andito pa kayo. Magani, nara naman dapat, nara daw sa likod ang terminal.
Pati, ano eh, pati.
Ah, ayan na. Okay na yan kasi mahasil na.
Wala na si Jal.
Nako, si Jal, iwan ko kung makahabol. Baka doon lang siya sa tubod.
Talaga siya ng top na ano, ng tayo.
Oy, ang team Kalingap nandito sa Kapatagan.
Ganyan, dito sa Kapatagan.
Kapatagan, guys. Ang team Kalingap nasa Kapatagan.
Eh, kuan, si President, ay, Vice President Sara ba?
Ay!
Dito ba dire?
Ani-ani, dire?
Oh, dire ka
Ah, talaga?
Oh, katong kuan ay kuan diya sa tubod ba?
Ah, okay.
Eh, kuan, parang kuan, siguro.
Oo. Doon na lang ang tubod. Hindi ko alam kung kuan. Kumabutan ni Jal. Doon na lang. So, gaya mga kalingap, ano? Nagbaba na tayo. Sila ay pupunta na sa Iligan. Ito yung Kapatagan. Pagbabay na tayo sa kanila. Ikarga mo! Ikarga mo. Yan o. Oh.
Bye-bye! Layas na yan. Wow. Dito na. Yung ano ko, yung bag ko. Ay, yung bag ko. Ayan mga kalingap, andito na tayo sa Pagadian, kung saan tayo po ay tumira. So nandyan na yan mga kalingap. Ay, ang layo ng ating lakbay. Yan, maghintay tayo ng magsundo o tayo na lang ang ano, magtawag ng tricycle. Ito na po yung terminal ng Pagadian, guys. Yung bahay namin nasa baba lang kasi nasa taas to eh. Ibabaw kasi itong terminal. Then yung bahay namin na doon lang sa baba. Oh, yan. Pero nandoon po yung ibang ano ha, nandoon yung mga tricycle, nandoon sa harap. Nandito lang po tayo sa likod. Nandito lang tayo sa likod. Dito lang ko nag-stop yung ano. Pero pupunta tayo mamaya doon sa harap.
Ayan. Pahinga muna tayo, mga kalingap. So, nandito. So, sila Kuya Bal, nandoon pa sa Kapatagan, sila Kuya Bal. So, ano, ewan ko, di ko pa alam kung ano mga kaganapan nila. Wala na tayong alam doon. So, okay, thank you so much sa lahat. Sa mga taga-subaybay sa aking channel, sana patuloy pa rin ninyo akong suportaran, mga kalingap. Kahit malayo na po tayo sa dait. Thank you so much sa mga nagmamahal sa akin. Thank you so much, guys.